Number one na balita natin, naku po, marami raw pong involuntary hunger. Ano ibig sabihin ng involuntary hunger? Kanina sinasabi ni John Ibanez, may yung involuntary hunger, may mga iba-ibang baitang yan. Kapag kanilang sinusukat o sinasurvey ang Filipino families, mas marami raw po ngayon Pilipino, pamilyang Pilipino, ang nakakaranas ng involuntary hunger. Ano ibig sabihin niyan? Having nothing to eat. Wala pong makain. Yan ang ibig sabihin ng involuntary hunger. Yung SWS survey, ang sinabi po ay 23% ng Filipino families ay without anything to eat, not having anything to eat. Noong September yan. Galing yan sa 17% lamang noong June. Every quarter po yan survey na yan. At andito na. Good morning, Jonathan.
Kasama ako doon.
Nagugutom ka rin? Hindi.
Involuntary.
Eh, nagda-diet ka ata.
Hindi.
Eh. Iba yun.
Iba yun.
Voluntaryo.
Yung mga nagda-diet, lalo yung mga taga-Forbes, eh, ano yun? Voluntary.
Voluntaryo yun. Ang laki na in-increase, ha?
From 17.
From 17%, 23%. 6 percentage points.
Matindi.
Very significant yan.
Matindi yun, matindi yun. Very significant yun.
Meron pong moderate hunger. Yung ibig sabihin ng involuntary, walang makain.
Yung moderate,
Yung moderate, nakakamiss ng isang kain. Halimbawa, hindi nakapaghapunan.
Yan. O kaya, hindi naman araw-araw yun.
Oh. Hindi naman araw-araw yon. A few times a month.
Oo. At saka,
Okay? A few times a month, wala kayong makain ng isang beses. Halimbawa, tanghalian o ano.
yan. Hindi naman ibig sabihin, kasi yung mga iba, ang sinasabi nila, paring Conrad, lima naman ang kanilang meals eh.
Malupit pa rin yon. Isa lang ang...
Breakfast. <laughs> Merienda sa bago mag-lunch.
Aba,
Lunch, merienda, bago mag-dinner, tas hindi yun.
hindi. Pare, hindi na hunger ang tawag doon. Siba.
<laughs> Masiba ka na.
Masiba na yun. Masiba na yun.
Masiba na yun.
16% po yung moderate hunger. Oo.
Ibig sabihin, one.
Yung severe hunger, eh tumaas din. 6% ang severe hunger.
May iba pa yun, involuntary hunger.
Ang pinakamatindi yung severe hunger.
Kaya nga, involuntary hunger, tapos,
Severe hunger muna, involuntary, moderate.
wow.
Yung moderate, wala kayong makain
Once.
sa isang araw, several times a month.
Isang araw. Yan.
Yung involuntary hunger, wala kayong makain. Okay? Yung severe hunger, not having anything to eat often or always.
Wait.
Ano yan? Yan siguro yung <clears throat> 6% yung namumulot na lamang sa kalsada.
Yan. Oh, pagpag, mga ganon. Oh.
Ayun, mga ganun po, no? Yan ang, kumbaga may mga antas yan eh.
Hindi po yan yung bulimic.
Hindi yon, iba yon.
<laughs> Hindi.
Yun yung ibinabalik naman yung kinakain.
Oo.
Ang matindi rito sa Mindanao, ang pinakamalaki.
Pinakamataas. Totoo.
Nagdoble po yung hunger incident sa Mindanao, naging 30%, galing yan sa 15%.
Mindanao. Malupit yan.
Anong meron sa Mindanao na napaka taba ng lupa at madaling magtanim at hindi nakakakain?
Na, eh napaka, oo. At saka ano yan, maraming mga nakatiwangwang na lupa riyan. It's not as if punong-puno ng tao na yan.
Iyan na nga.
Hindi naman eh.
Noong isang araw, sinasabi natin, ano ba mga kailangan? Land, labor, meron yan.
Or, meron. Kompleto.
Baka doon sa capital, kulang.
What
Meron naman, kasi malaki naman ang <laughs> budget dyan. Ano? Baka may mga mali.
hindi nadadatnan ng maski na anong klaseng ano yan.
30% from 15%. Sa Visayas, ganun din po.
Tumaas din?
Dumoble rin from 13% to 26%. Also, mababa ng konti ito kaysa sa Mindanao.
Mindanao. Pero mataas pa rin yan, 26%.
30. Ang Manila, from 20% halos naging 22. Ang balance Luzon, eh bumaba from 19 to 18.
O, anong nangyari na itong Balance Luzon bumaba? Ano ang meron sa Balance Luzon na wala doon sa Visayas at Mindanao?
Anong nangyari?
Yan ang dapat na tinitignan dyan.
Kaya, paano yan?
Nakakonsentrate ba ang ayuda dito sa Balance of Luzon? O ano ba yan?
Ay, hindi eh, pare.
Hindi.
Malakas din ang ayuda ron eh.
Super din yun eh.
Halimbawa, BARMM.
Alam ang walang ayuda.
Ang laki na, alam nga naman walang ayuda ron.
80 billion, 80 billion a year ang ano, ang block grants, eh, alam ang wala doon.
Eh, yan po ang recent. Ano ba mga dahilan dyan? Sinasabi, well, sinasabi, tumataas ang presyo ng bilihin. Aba, hindi ba pwede magtanim sa sariling bakuran?
Oo.
O, di ba?
O makitanim. Marami namang nakatiwangwang lupa ron.
Malaki ang problema po natin sa food security. Yan ang sinasabi kahapon ng discussion natin, yung UN report State of Food Security and Nutrition. Yan po yung World Report ng UN. At ang sabi nila, 51 million Filipinos, moderate or severe food insecurity.
Insecurity.
Pero although ito, ang latest, eh yung 2022. Okay? Ibig mo sabihin, 2022 hanggang ngayon, walang nabago.
Mayroon bang ano, paring Conrad, disaggregation yan? Ibig sabihin eh, by region or whatever, wala.
Wala eh.
Wala pa. Sana meron.
Mindanao, Visayas, and Luzon.
Sana meron.
Sana nga.
Sana meron para maintindihan natin ano nangyari dyan.
Pero, eh well, limited din naman ang pondo ng DS, ng Social Weather, SWS.
SWS. Eh, pa-commission na ng gobyerno yan.
Aba, ayun ang sinasabi mo.
Oo. Oo.
Gusto ko sana.
Eh, i-disaggregated na yan.
Ang budget sa ayuda, 900 billion eh. Gaano ba naman yung pag-aralan?
Oo, magkano ba naman?
Ano ba region?
Oo. Anong probinsya?
At kung ano yung region?
Ano yan?
At saka bakit lumalala? Yun ang hindi ko, imbes, palaki na palaki ang ating national budget, palala na palala ang hunger.
Palala ng palala ng.
Ano ba yan?
Pwede ba yun? Parang matinding dysfunction yan.
Sa tingin mo? Baka?
Baka eh.
<laughs> Aray ko. Baka merong mali eh.
Baka meron nangyayari na mayroon block, may block eh. Baka, <laughs> diba? Pataas na pataas ang budget.
Ha?
Tapos paano nang
Eh, baka saan naman napupunta yung budget? Hindi rin naman. Baka rin naman.
una muna, pagdating sa databasing, Secretary Balisacan, total napakagaling naman ng NEDA pagdating sa mga research at lahat.
Ah.
Eh ano ba naman yung mag-usap na kayo ng polling area, ano, SWS halimbawa, or whatever, yung gusto ninyo.
Ah.
Eh, tingnan ninyo, i-disaggregate natin yung mga statistics na yan para malaman natin targeted. Targeted ang makikita natin. Dito ba sa BARMM, eh, ito ba yung sitwasyon? O dito ba sa Region 13, ganito, o whatever.
Aha. Nakakainggit kasi <clears throat> malaman mo sa Malaysia, sa Thailand, halos wala po nagugutom.
Ibang bayan. Thailand. Vietnam.
Kasi 0.6, wala pang 1%.
03.
Ha? Eh baka yung mga yon, eh yun yung mga, di ba?
Oo.
Yung mga sobrang tamad. <laughs> In terms of number of people, tayo pinakamataas na nagugutom dito sa ASEAN.
Actually,
In terms of people, in terms of percentage kasi, mas mataas yung
oo. Baka yung mga iba lang. Laos siguro.
Myanmar.
Myanmar, yan.
Oo. Yung atin kasi 44%.
8%.
Ang Cambodia 51%.
Cambodia pala, Cambodia.
Ang Myanmar, ano.
Myanmar, ang in terms of number, 15 million ang nagugutom sa Myanmar.
Eh,
Milyonan! Milyon! Pare, hindi ko matanggap yan. Na ang number ng nagugutom na Pilipino, eh aabot ng milyon.
state of war. State of war yan, pati. Yung Myanmar. Hindi yung state of war.
Oo nga. Ay, wala naman.
Tapos, wala naman tayong ganun. We are at peace.
Hindi, may war din eh, yung mga politician.
West.
Yung mga politician.
Sa bagay, oh.
<laughs>
Kakaintindi.
Grabe. Ano ba ito nangyayari sa atin? Ito pa. Hat, ang kamatis daw po, 100, dumoble ang presyo ng kamatis. Ang luya ngayon ay nasa 300 pesos per kilo. Ay, nako. Ginger, 300 pesos luya, kamatis. Eh, magugutom nga ang <laughs> Pilipino. Pag
Wag natin masyadong binabando yan, baka mag-import eh.
ay, nako.
Ng kamatis at saka ano, pare, kakatakot yan.
Nakatakot, pare. Wag.
Pag sinasabi na, nahira, oh!
Oo.
Ito na, solusyon natin. Import ng kamatis.
Okay. Yan po ang balita eh. Tumaas daw ang ginger
At saka kamatis, sipin mo yan.
at ang kamatis.
Yan ba na?
Ngayon, inuudyo ka ng DA, eh medyo imbestigahan nyo naman bakit nangyayari yan. Yan po ang sabi ni Senate Majority Leader Francis Tolentino.
Francis Tolentino.
Alam ko tumatakbo to ng re-electionist. Pero gusto ko yung sinasabi niya. Tinuturo niya ang DA, responsibilidad niyo yan eh. Pare, di ba?
Oo.
Alangan namang Department of Transportation niya.
Napaka-basic niyan. Hindi nakukuha sa tourism yan. Kamatis, ang dali-dali magano ng kamatis.
Yan po ginger, basta Pilipino, luya, pag nagluto na isda ang Pinoy, lagi may luya.
Luya. Isda, mga ganon. May luya yun.
Eh ang ating diet, maisda. And therefore, in demand ang ginger.
Kamatis, ganon din.
Also, 320 per kilo. Pataas ng pataas yan.
Napakahirap ba magtanim ng kamatis at saka luya?
At luya.
Napakahirap. Hindi eh. Meron ka lang isang maliit na ano sa bakuran mo, pwede ka na magtanim ng ganyan, marami ka na makukuha eh.
At yan po ay nagkakaroon ng epekto sa inflation rate. Ngayon, yung mga tumitingin ng ating inflation rate ng mga investors, na mga, kasi yung mga nag-i-invest po sa stock market, tinitingnan niya mga indicator na yan.
Oo.
Inflation, GDP, government debt, budget deficit, yan po lahat na yan, tinitignan nila.
Kaya-kaya ng ano, bayaran ako.
Ang kaso mo, itong pagtaas ng presyo ng kamatis at saka ng ginger, nakakaapekto sa inflation rate.
Tsaka ano, masisiraan pa tayo. Sasabihin, ang laki-laki na lang ang lupa ninyo, kamatis lang at saka luya, hindi nyo kayang,
Ano daw yan?
dapat nga almost zero ng ano niyan eh. Ang pagtaas niyan eh.
Ginger? Ginger? Pare, paano na ba? Kamatis?
Ganon.
Doble ang presyo.
Ganon na lang kahirap mag...
Ano ba ang problema, Jonat? Nagtatanim naman ng kamatis. Di ba nga meron nga sa Mindanao, sa Mindoro, itinapon na lang yung kamatis dahil walang market.
Oh. Wala namang kumukuha.
So, meron tayong, well, aminin natin, may problema sa production. Dahil wala naman tayong talagang comprehensive na programa dyan.
Mayroon din. Maraming problema rin sa logistics.
Yung logistics ang sinasabi natin.
Mindoro.
Dahil kung mabebenta, ang problema po dyan sa production, ayaw nila magtanim dahil nga saan nila ibebenta?
Dahil hindi sila sigurado eh.
Sila lang gagawin.
Hindi sila siguradong mabebenta eh.
Yeah.
No, doon sa presyo na tama para sa kanila.
Wala bang buying arm? Let's say, ang NFA ba hanggang bigas lang yan? Hindi ba pwedeng DA? Kung ayaw ng private sector,
Meron. Kayo na. DA. FTI. Merong FTI eh.
hindi ba dapat yan ang papel ng gobyerno kapag nagkukulang ang private sector sa isang line of business, kailangan pumasok ang gobyerno?
Ang <laughs> Pasok. Kaya nga may GOCCs eh.
Oo nga pala, no?
Di ba? Kasi pag nagkulang na yan, yan ang panlaban mo.
Yeah. Halimbawa, hindi kaya ng private sector yan.
Oh, eh, pasok.
Papasok ang...
FTI.
Mm-hmm.
Eh, imbis na puntahan ninyo dyan ng subway.
Okay. Ay, yung mga warehouse, bakit wala tayong programa?
Yan, mga ganun.
So, bakit ang inaatupag pa rin natin ay mga hearing? Alam niyo po yung hearing sa Quadcom. Ngayon, babalikan sila ng Senado.
May hearing din doon.
May ganti. Oo. Hearing versus hearing yan. Ano po ba ang nanggagatong dito? Ano ba ang gasolina nito? Ano nagpapatakbo dito sa mga nangyayari na to sa Kongreso at saka sa Senado? It's plain politics. Okay? Yung banat ng Quadcom kay sa Duterte camp, sasagutin ngayon ng
Senado.
Senado. Okay. Papunta tayo sa social media. Yung mga banat ng mga troll laban kay BBM. Yung mga addict siya. Yung mga ganun ko, mga ano.
Sagutan na yun.
Ganun po nangyayari. It's all about politics. Eh samantalang yung problema natin, yan. Ilang milyon? 50 million Pilipinos?
It's all about power, it's all about politics, it's all about money.
Almost.
Power equals money.
Involuntary hunger, 30, 23%. Ilan yun? Milyon yun. Pag ganun. Milyon po yun, yung involuntary hunger. Milyon na yan pag 23%.
Oh, mga 20, mga at least 20 yun.
Kasi 110 million, 115 million na tayo. Ha?
At least 20.
Lagpas.
Kaya at least 20.